Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon si Police Major General Nicolas Torre at ang mga kaso na isinampa laban sa kanya at ang kanyang mga tauhan sa Fiscal's Office sa, I think, Makati. Ano? May post ngayon si Jay Sonza thirty-eight minutes ago. Mukhang kinakawawa. Ayan, naawa na si Jay Sonza. Mukhang kinakawawa naman pala talaga si Police Major General Nicolas Torre the third sa mga isinampang kaso laban sa kanya. Mga marami palang kaso, ano? Ilan ba itong kaso ito? Uh, one, two, three, four, five. Limang kaso. Nako. Ang dami-dami nga pala. Tapos, hindi daw niya alam na may nagkaso sa kanya. Pero, General, akala ko sir, super galing mo sa intelligence at operations. Bakit hindi mo natunugan? Ayun, kaya nga, uh, sabi niya sa interview, he was shocked. Nagulat siya na bakit bigla na lang siyang kinasuhan. Uh, sabi niya, dahil ba malapit nang mag-retire si General Marbil as Chief P N P? I think sa June, next month after election, magre-retire na si General Marbil. At yun, mag-uunahan ngayon sino ang ano, yung magiging P N P chief. So sabi ni General Torre, ano yun? Uh, kasama na yun sa politics within the P N P. Oh. Oh, ngayon sir, alam mo na because it is all over the social media. Ikaw rin ang nagsabi, nagsabi sa amin na marami pala dyan sa P N P headquarters ang hindi natutuwa sa inyo ni na General Rommel Marbil at Jane Fajardo. Oh. Meron ba siyang pahayag tungkol yan na, I'm sorry, hindi ko yan na-monitor. Ngayon ko lang nalaman, uh, based dito sa post ni Jay Sonza na maraming hindi natutuwa sa P N P headquarters itong pinaggagawa nila. Okay.
Mabuti siguro, sir, sa korte ka na lang siguro magpaliwanag. Baka magalit pa iyong judge sa kadadada mo, General. Okay, so ito po ang post ni Jason Sat, inattach niya yung mga kaso. I'm not sure kung accurate ito, ha, ibasa ko lang. Post ito ni Jason Sa. Sabi niya, ito nakasulat, Police Major General Nicolas Torre the third, Chief P N P Criminal Investigation and Detection Group. Number one, arbitrary detention, Article one two four of the Revised Penal Code. Yung nagreklamo nga businesswoman, mm, na-detain siya for seven days na walang basihan. Ang pagkakalam ko, para madetain ka, madetain ka, dapat may court order. So, ang basihan lang, again, sa pagkakalam ko ha, eh, photocopy lang ng Interpol Red Notice. Yun yung nabasa ko lang. I'm not sure kung uh, gaano ka-accurate yun. So, arbitrary detention. Number two, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bakit nasama ito? Maybe yung akusasyon ng businesswoman, uh, Miss Rochelle Calle, na ang mga tauhan daw ni General Torre humingi ng Christmas gift. Grave threats, Article two eighty-two of the Revised Penal Code. Number four, paglabag sa Republic Act seven four three eight, Act defining certain rights of persons arrested, detained, or under custodial investigation. Then number five, grave misconduct and conduct prejudicial to the interest of the service. So, again, post lang ito ni Jason Sa, I don't know how true na ito yung ano, ito yung mga ikakaso talaga sa kanya. Okay. Pero may tumatawag. Dali ah. Uh, anak, nag-vlog ako. Uh, three minutes. So, magbasa tayo ng mga comments. Dali ah. Comments. Jose Charlie Salyabe. He will go down in history as the most obedient officer, but not using his independent mind. He got himself being used, and he has no mind to realize it. The stars as payment, he thought he will retire smiling.
Jack Lagunoy, huwag na tayo umasa makasuhan yan. Dasal ko na lang na ma-blank. Ah, hindi ko na lang basahin, masama. Guillermo Diclas, dapat makulong ang pulis na yan. Rodolfo Espadero Junior, yung makukuha siya ng retirement, mauubos lang kababayad sa abogado. Uh, ito po, ang um, mahirap talaga yung gastusin sa abogado pag magkakaso-kaso ka. Mahal ang bayad sa abogado. Noel Angeles, hindi bali two-star ka na. Ikaw ang commander kaya dapat sagutin mo mga inirereklamo laban sa iyo. Ang masakit lang, pag retire mo, wala kang pensyon until maabsuelto ka sa kaso. Ah, hindi naman. Habang wala pang final judgment ng korte, lalo na Supreme Court, tuloy-tuloy lang yung pensyon. Ernesto Purisima, ayos, si Martires naman ang hihilain niya ngayon. Meaning si Ombudsman Martires. Hil ko, bakit hindi niya natunugan kung ang heartbeat nga ni Quiboloy natunugan niya, yan pa kayang kaso niya ang hindi. Okay. Arnel Meli, mauubos pera niyan sa retirement dahil sa kaso. As Aster Mendoza, impas ang kawawang Torre, nilaglag sa ere. Kamao tapang, ang gaba dili magsaba. Parating ang karma nyo nila Marbil at Fajardo. Ikaw ang mauuna, Torre. Okay, so salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Uh,